Sige. Sige.
Mabagal na ikot ng drum habang nag spin dry. Kaya po ang nangyayari, ang damit na nilaban, hindi tuyo. Pag hinango, medyo basa pa. Ang dahilan ay hindi bumibilis ng todo ang ikot ng motor dahil dito sa kumikislap-kislap na yan. Nirepair po natin at binigyan po natin ng 6 months warranty dun po sa ginawa natin. Mabilis lang po natin nirepair, isang oras lang. Balak na nga daw palitan ni kuya to, pero buti na lang hindi pinalitan kundi sayang naman. Matagal pa niya itong magagamit, 2 taon mahigit pa. Ganito kabilis na ikot dapat para makatuyo siya ng damit. Hindi tulad kanina na napakabagal.
Natutuyo na po ito, mabilis na eh.